Trending na naman ngayon sa social media si Francine Diaz nang mag-guest ito sa San Jose Mindoro Occidental bilang isang guest performer sa kanilang fiesta. Noong nakaraang buwan ay nagtrending ito nang magkamali ito sa pagbasa sa nanalong K-pop group. Nang mabanggit niya ang Tomorrow Times Together imbis na Tomorrow by Together. Ngayon naman ay trending si Francine dahil siningitan umano niya ang Orange and Lemons sa kanilang performance. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at comment down below. Sa kumakalat ng video ay habang naghahanda ang Orange and Lemons para sa kanilang performance, ay biglang tinawag ng host si Francine Diaz. Habang kumakanta ang dalaga, ay tinutugtog naman ng lead singer ng Orange and Lemons ang kanyang gitara. Ilang beses din itong pabalik-balik, kaya huminto si Francine at lumingon sa kanyang likuran. Pero patuloy pa rin itong nag-perform habang tinitesting naman ni Clem Castro ang kanyang gitara. Sa kalagitnaan ng performance ni Francine ay nag-walk out ang bokalista. Kaya matapos kumanta ang dalaga ng isang awitin, ay nagpaalam na ito sa audience.
Hanggang sa muli, San Jose! Good night! I'm out!
At nang nakabalik sa entablado ang bokalista ng Orange and Lemons, ay nagbigay muna ito ng mensahe. Nagparinig ito sa aktres at sinabi na sana sa lahat ng mga artista na magpa-perform ay hindi sila dapat sumingit. Dagdag pa nito ay alas onse pa ng gabi naghihintay ang kanilang banda at sana ang lahat ng mga artist ay marunong rumispeto. Sinagot naman ito ng aktres ng respect goes both ways. Hati naman ang mga naging reaksyon ng mga netizens. May iba na kampi sa Orange and Lemons, may mga kumampi rin kay Francine Diaz. At ngayon ay may kumakalat pang larawan na kung ano talaga ang nasa programa. At makikita rito na nasa panghuli nga si Francine. Depensa naman sa mga tagahanga ng aktres ay maaga raw itong dumating. Ngunit alauna na ng madaling araw ay hindi pa ito nakapag-perform. Habang ang banda naman ay alas onse na ng gabi dumating. At may gana pa raw itong magreklamo na matagal silang nag-intay at sila dapat ang unang nag-perform. Ang iba naman sa mga netizens ay isinisisi ang lahat sa organizer dahil ayon sa kanila ay hindi naman ito mangyayari kung sinabihan lang sana nila ang Orange and Lemons na isisingit muna si Francine bago sila tumugtog.
Palakas po, please! Thank you!
So sana naman walang sumisingit. Respeto lang ba?
Ano sa tingin nyo? Sino ba sa kanila ang nagkamali?